Magandang araw po muli sa ating lahat. Ito po ang ating pag-uusapan ngayon ay may kinalaman po dun sa uh, pagpapatuloy po dun sa ano dun sa sagot na yung layunin ba ng Diyos na mamatay ang mga tao. No, na, pagkatapos po nating masagot na hindi layunin ng Diyos na mamatay ang mga tao, ngayon sasagutin po natin yung tanong na bakit namamatay ang mga tao? Kung layunin ng Diyos na mabuhay magpakailanman ang mga, ang mga tao. Ngayon, bakit namamatay ang mga tao, no? Kaya kailangan po nating maintindihan na nung nilalang ng, ng Diyos yung unang uh, yung unang ating mga ninuno o ating mga magulang na sina Adan at Eva, kailangan po muna nating malaman na may ipinagbawal ang Diyos na Jehovah kay Adan na hindi naman mahirap sundin ang utos. Kaya dito natin malalaman bakit namamatay ang mga tao. Yan, upang makita natin yung sagot, kailangan po nating isaalang-alang kung ano yung nangyari noong iisa pa lamang ang lalaki at iisa pa lamang ang babae sa lupa. Ganito po yung paliwanag ng Biblia, no? Dito sa Genesis Kabanata dos, talata nuwebe, pinatubo ng Diyos na Jehovah mula sa lupa ang bawat punong kahoy na kanais-nais sa paningin ng mabuting at mabuting kainin, ano? Yung mababasa po natin ito sa Genesis Kabanata dos, talata nuwebe. Sabi dito na, at pinatubo ng Diyos na Jehovah mula sa lupa ang bawat puno na magandang tignan at may mga bunga na mabuting kainin, pati na ang puno ng buhay sa gitna ng hardin at ang puno ng pagkaalam ng mabuti at masama. Ayan yung binabanggit po sa Genesis Kabanata dos, talata nuwebe. Pero may mga may isang ipinag may isang pagbabawal dito ang Diyos, ano? Sinabi ng Diyos kay Adan na sabi niya na mula sa bawat punong kahoy sa hardin ay makakakain ka hanggang sa masiyahan ka. Ngunit kung tungkol sa punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama, ay huwag kang kakain mula roon, ano? Sapagkat sa araw na kumain ka mula roon ay tiyak na mamamatay ka. Yun ang sabi ng Diyos na Jehovah, no? Mula po yan sa Genesis, Kabanata dos, talata labing-sais at labing-siyete. Kaya nakita natin na hindi naman mahirap sundin yung utos na ito, no? Kasi marami pang ibang punong kahoy na mapagkukunan ng pagkain sina Adan at Eva, no? Yun lang yung tanging ipinagbawal sa kanila, yung kumain mula dun sa Yung pagkakilala ng mabuti at masama. Yun, yun ang binanggit kanina, no? Kaya maraming ibang punong mapagkukunan ng pagkain si Adan at Eva. Maliban lang doon, yung ang ipinagbawal ng Diyos na Jehovah na huwag nilang kainin. Ngunit nagkaroon sila ngayon ng isang pantanging pagkakataon para ipakita yung kanilang pasasalamat, ano, sa isa na nagbigay sa kanila sa lahat ng bagay. Yung pagsunod, yung pagiging masunurin, ano. Kasama na po dito yung ano, yung sakdal na buhay. Kaya yung ang kanilang pagkamasunurin ay magpapakita rin na iginagalang nila yung autoridad ng Diyos, ano? Yung, na, ang, yung ang ating makalangit na Ama, at nais nila ang kanyang maibiging patnubay. Nagpapakita lang po ito na kapag masunurin sila, ipinapakita nila na na ang tao ay hindi hindi nila, hindi niya kayang pamahalaan niyang kanilang sarili na wala ang patnubay ng Diyos, ano? Kailangan laging ma- ma- nandyan ang Diyos para sa tao. Dahil nga, syempre, kilalang kilala tayo ng Diyos. Alam niya yung pagkakalalang sa atin. Ngayon, ano yung nangyari? Paano sinuway ng unang mag-asawang tao ang Diyos? Yun. Nangyari, sinuway nila, ano? Pero paano nila sinuway ang Diyos, ano? At uh, bakit natin seryosong, bakit seryosong bagay yung pagsuway ni na Adan at Eva? Yun. Sasagutin po natin yan, ano? Ba- paano sinuway ng unang mag-asawang tao ang Diyos at bakit seryosong bagay ang pagsuway ni na Adan at Eva? Bakit naging seryosong bagay ito? Kaya alam natin na nakakalungkot, pinili ng, pinili ng unang taong mag-asawa na sumuway sa Diyos na Jehovah, no? Sa, alam natin na sa pamamagitan ng isang serpiyente o isang ahas, ginamit ito na ni Satanas, ano, upang tanungin si Eva, no? Tinanong ni Satanas si Eva, talaga bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain mula sa bawat punong kahoy sa hardin? Ito yung uh, sinabi ni, yung tinanong ni Satanas gamit yung ahas na serpiyente, ano? Sabi dito na talaga bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain mula sa bawat punong kahoy sa hardin? Ngayon sumagot si Eva, sabi niya, sa bunga ng mga punong kahoy sa hardin ay makakain kami. Ngunit kung tungkol sa pagkain ng bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng hardin, sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain mula roon, ni huwag ninyong hihipuin iyon, upang hindi kayo mamatay. Ayan po, yung binanggit po natin ay mababang, uh, mababasa po dito sa Genesis, Kabanata tres, talana, talata uno hanggang tres, ano.
Pero al- alam niyo po ba ang sinabi ni Satanas, ang solusyon ni Satanas kina Adan at uh, kay Eva? Sabi niya kay Eva, tiyak na hindi kayo mamamatay, ang sabi ni Satanas. Nalalaman ng Diyos na sa mismong araw na kumain kayo mula roon, ay madidilat nga ang inyong mga mata at kayo ay magiging tulad ng Diyos na nakakilala ng mabuti at masama. Ayon po yan sa Genesis, Kabanata tres, talata four at five. Ang sabi ng Diyos na kapag kumain sila doon, tiyak na mamamatay sila. Ang sabi naman ng serpyente, ng ahas, na ginamit ni Satanas upang uh, kausapin si Eva, sabi niya, tiyak na hindi kayo mamamatay. Yan ang sinabi ni Satanas. Kaya nais papaniwalain ni Satanas si Eva na makikinabang siya kung kakain, kung kakainin niya yung ipinagbabawal na bunga. Ayon kay Satanas, sabi niya, makapagpapasya si Eva para sa kanyang sarili kung ano yung tama at kung ano yung mali. Magagawa niya kung ano yung gusto niyang gawin. Kaya nagparatang din si Satanas na nagsisinungaling ang Diyos na Jehovah tungkol sa magiging resulta ng pagkain sa bunga. Paano natin nasabi? Gaya nga ng sinabi natin kanina, binanggit natin kanina, sabi ni, sabi ng Diyos na tiyak na mamamatay sila kung kakain sila sa bunga na yon, yung pagkakilala ng mabuti at masama. Pero ang sabi naman ni Satanas ay hindi sila mamamatay. Kaya dito, pinaratangan ng, ni Satanas ang Diyos na Jehovah na isang sinungaling. At uh, ito nga yung nangyari. Naniwala naman si Eva kay Satanas, kaya pumitas siya ng ilan sa mga bunga at kinain ito. At pagkatapos niyang kinain ito, ay binigyan niya yung kanyang asawa, no? At kumain din ito si Adan. Hindi sila kumilos ng ganoon dahil sa kawalang alam, no? Alam nila eh, pero hindi sila kumilos. At uh, hindi sila kumilos ng na, na parang wala silang alam dahil alam na alam nila na kapag kumain sila doon, siya tiyak na mamamatay sila. No? Alam nila na ang kanilang ginawa ay ang mismong kabaligtaran ng iniutos ng Diyos. Ano? Talagang pagpapakita ito na talagang nagrebelde sila sa Diyos. Kaya sa pagkain sa bunga, sinadya nilang suwayin ang isang simple at makatwirang utos ng Diyos. Ano? Hinamak nila ang kanilang makalangit na Ama, ang Diyos na Jehovah, at ang kanyang autoridad. Kasi pagpapakita kasi yun ng yung sumisimbolo ng autoridad ng Diyos na Jehovah, yung puno ng pagka, yung pagkaalam ng mabuti at masama, ano? Na kung susundin nila, ay kung susundin nila ang Diyos na Jehovah, kinikilala nila ang kanyang autoridad.
bilang ka- kanilang maylalang, bilang kanilang uh, Diyos, ano? Pero dahil diyan, talagang hindi mapapatawad ang gayong kawalang-galang sa kanilang maibiging maylalang. Kaya nakita natin dito, ano? Ito yung naging dahilan kung bakit namatay ang tao. Namatay ang tao. Nabanggit na sa section na, na sinuway ng mga Diyos na kumain at masama. Kaya uh, yung nangyari, tayo ay mamatay sa ngayon. Dahil dahil dun sa kasalanang minana ng ating mga magulang na sina Adan at Eva. Kaya ano yung makatutulong sa atin na maunawaan kung ano yung nadama ng Diyos na Jehovah ng tahakin o piliin ni na Adan at Eva ang landas na ng pagsalantang, pagsalansang sa Kanya? Ano, ano yung ano yung makatutulong sa atin na maunawaan ito? Kaya bilang pag, paglalarawan, ano kaya yung madarama mo kung pagkatapos mong palakihin at alagaan ng ang isang anak, ay sumuway ito sa iyo sa paraang nagpapakita na wala siyang paggalang o pag-ibig sa iyo? Tiyak na napakasakit, ano? Napakasakit nito para sa iyo o para sa atin, ano? Ngayon, guni-gunihin natin kung gaano katinding sakit ang tiyak na nadama ng Diyos na Jehovah ng kapwa tahakin ni na Adan at Eva yung landas na pagsalansang sa Kanya. No? Talagang hindi nila sinunod, hindi sila naging masunurin sa Diyos. Kaya ano yung sinabi ng Diyos na Jehovah na mangyayari kay, balikan po natin. Ano yung sinabi ng Diyos na Jehovah na mangyayari kay Adan? At anong ibig sabihin nito? Kaya nakita natin na walang dahilan ang Diyos na Jehovah para buhayin magpakailanman ang masum- masuwaying sina Adan at Eva, no? Kaya ang nangyari, namatay sila gaya ng sinabi niyang mangyayari sa kanila. Hindi na umiral sina Adan at Eva. Hindi sila napunta sa daigdig ng mga espiritu na kung saan yun yung sinasabi ng mga tao na ano, na sinasabi nila na kapag namatay ang isang tao ay parang napupunta sila sa daigdig ng mga espiritu. Pero hindi po, wala po katotohanan yan. Kasi alam natin, uh, alam natin ito dahil sa sinabi ng Diyos ni Jehovah kay Adan pagkatapos niyang ano uh, papanagutin o papagsulitin ito dahil sa kanyang pagsuway Sinabi ng Diyos na ikaw ay babalik sa lupa sapagkat mula, mula, mula riyan ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka babalik. Kaya ayon po yan sa Genesis tres nineteen, ano? Ulitin po natin, ano, yung sinabi. Ang sabi ng Diyos na Jehovah dito, pagpapawisan ka at maghihirap kayo, ay sabi dito, pagpapawisan ka at maghihirap bago makakuha ng pagkain. Hanggang sa bumalik ka sa lupa, dahil dyan ka kinuha, ikaw ay alabok, kaya sa alabok ka babalik. Ayan, yan binanggit, ano? Kaya dyan bumabalik ang tao kapag namamatay, ano? Sa alabok tayo kinuha, kaya sa alabok din tayo babalik. Ginawa ng Diyos si Adan mula sa alabok ng lupa, ano? Ayon po yan sa Genesis two siyete, no? Kabanata two, talata siyete. Kaya bago yan, hindi umiiral si Adan, ano? Kaya nakita natin nang sabihin ng Diyos na Jehovah na babalik si Adan sa alabok, ang ibig niyang sabihin ay babalik si Adan sa kalagayan ng di pag-iral, ano? Hindi na siya umiiral ulit, ano? Si Adan ay magiging walang buhay gaya ng alabok na pinagkunan sa kanya. Kaya ang tanong po ay bakit tayo namamatay? Bakit pati tayo nadamay, ano? Doon sa pagre-rebelde o hindi pagkasuno-, pagkamasunurin o hindi pagsunod nung mag-asawang si Adan at saka si Eva, yung ating mga magulang. Kasi bu- uh, buhay sana ngayon sina Adan at Eva, no? Ngunit namatay sila dahil pinili, pinili nilang sumaway sa Diyos na Jehovah at sa gayoy nagkasala sila. Namamatay tayo dahil naipasa ni na Adan ang kanyang makasalanang kalagayan, ano? Gayon din yung kamatayan sa lahat ng kanyang mga inapo. Ayon po yan sa Roma singko dose. Basahin po natin ano yung binabanggit dito sa Roma singko dose. Sabi dito, kaya sa pamamagitan ng isang tao, ang kasalanan ay pumasok sa sangkatauhan. At dahil sa kasalanan ay pumasok ang kamatayan. Kaya naman, ang kamatayan ay lumaganap sa lahat ng tao dahil silang lahat ay nagkasala. Ano, naipasa sa atin, ano? Yung kamatayan, lahat ng kanyang mga inapo. Kaya ang kasalanan yan ay katulad ng isang nakapanghihilakbot na minanang sakit na hindi matatakasan ng sinuman. No? Isang sumpa ang resulta nito, kamatayan. Kaya ang kamatayan ay isang kaaway at isang at hindi isang kaibigan, ano? Kaya nakita natin na yung kaaway ay ang, ang kaaway natin ay yung kamatayan, ano? Talagang lahat tayo ay uh, kaya nga uh, kapag ka, ano, eh, yan yung hindi natin matatakas ang kaaway natin.
At uh, binanggit nga na hindi isang kaibigan. Ayon nga, ayon nga po yan sa unang Korinto, Kabanata kinse, talata twenty-six, na ang huling kaaway, ang kamatayan, ay mawawala na. Yan po yung mangyayari bandang huli, ano? Kaya kay laking pasasalamat natin na naglaan ng Diyos na Jehovah ng pantubos para sagipin tayo mula sa kahilahilakbot na kaaway na ito, ang kamatayan. Na alam natin na hindi natin matatakasan, ano? Walang makakatakas sa atin dito sa uh, kamatayan na to, ang ating kaaway. Kaya kapakipakinabang na malaman ang katotohanan tungkol sa kamatayan, ano? Kaya naka, naaliw tayo sa itinuturo ng Biblia tungkol sa kalagayan ng mga patay. Gaya ng nakita na natin, hindi dumaranas ng kirot uh, o pighati ang mga patay. Hindi na, hindi, hindi na po sila naghihirap. O yung sinasabi ng mga tao na sinusunog magpakailanman sa isang dako o sa impyerno, hindi, wala pong katotohanan yon. Kasi walang dahilan para matakot sa kanila. Dahil hindi naman nila tayo kayang saktan din ng mga patay na, ano? Hindi nila kailangan ng ating tulong at hindi nila tayo kayang tulungan. Hindi natin sila makakausap at hindi nila tayo makakausap. Maraming mga leader po ngayon sa relihiyon na may mga uh, kasinungalingang sinasabi na nag-aangkin na kaya nilang tulungan ang mga namatay na, ano? At binibigyan naman sila ng pera ng mga taong naniniwala sa kanila. Ngunit yung pagkaalam ng katotohanan ay nagsasanggalang po sa atin mula sa panlilinlang ng mga nagtuturo ng gayong mga kasinungalingan. Kaya napakahalaga po ng tumpak na kaalangan, kaalaman po mula sa Biblia. Ngayon, napakahalaga po nung ating uh, pinag-uusapan po ngayon, yung kapag nalaman po natin ito, ay makikita po natin yung pinaka-umpisa o yung ugat po nung ating uh, kung ano po yung nangyari, ano, noon, na kung ang layunin ng Diyos ay mabuhay magpakailanman ng mga tao, pero bandang huli, dahil nga sinuway nung mag-asawa o ng ating mga unang magulang na sina Adan at saka si Eva ang ating makalangit na ama, kaya ganun po yung nangyari, ano, naipasa rin po sa atin yung uh, kasalanan. Pero dahil, dahil po sa haing pantubos ng Panginoong Hesus, ayun, kaya, kaya po tayo ngayon ay may pag-asa na na mabuhay magpakailanman, ano, sa paraisong lupa na inilaan ng po ng Diyos na Jehovah. At uh, yan nga po yung uh, ipinangangaral po ngayon ng mga saksi ni Jehovah sa buong mundo, yung pag-asa natin sa hinaharap, na lahat po ng problema natin ang makakalutas lang ay ang kaharian ng Diyos, ano. Kaya patuloy po sana kayong ano uh, maghanap ng katotohanan, ano? Siyempre, mahahanap lang po natin yan mula po sa Biblia. Kaya kung gusto nyo pong uh, malaman ang katotohanan, ay makipag-aral lang po kayo sa mga saksi ni Jehovah ng uh, Biblia, nang sa gayon ay malaman maka, malaman nyo po yung tumpak na kaalaman kung ano po ba talaga yung sinasabi ng Biblia. At marami pong mga katanungan doon, uh, katanungan sa Biblia uh, uh, ng mga tao na masasagot po ng Biblia. Yan, maraming maraming salamat po muli at magandang araw po sa ating lahat. At uh, lagi po nating tatandahan na ang katotohanan ang magpapalaya po sa ating lahat.